Malaya tayo siguro naman ako, nagkakakarga tayo eh. Hindi naman sana sir ganun, sir. Hindi na alam yung mga makatao eh. Ano kayo pan? Di tayo si ibang tao ah. Karapatan naman namin siguro yan.
Maliligaw ka.
Hindi naman sir nakikiusap sa inyo ng maayos.
Kung nakikiusap ka, huwag ka maliligaw.
Oh sir, bakit nang tikitan nyo kagad ng balis nyo ng ano?
Boss, tanungin kita, may mali ka o wala? Tanungin kita, may mali ka o wala?
Pero naman tayo naman sir.
Tanong ko sa'yo.
Pinanganak naman tayo siguro sir, makasalanan tayo eh.
Boss! Boss, tinatanong nga kita, may mali ba tayo ngayon o wala? Sabi mo sa akin, wala kang mali.
Ngayong araw ay magsasagawa ng Joint Clearing Operation ang Special Operation Group ng MMDA at ng LGU Manila. At itong isasagawang clearing operation ay pamumunuan ni Sir Gabriel Go. At dahil nga ito ay special request ng Maynila, ay ito ay kanilang susuportahan kasama ng kapulisan. Ang unang papasadahan ng team itong kahabaan ng Mel Lopez Boulevard at pinagtitikitan ng mga dambuhalang truck na nakaparada dito sa kahabaan ng Mel Lopez Boulevard. Sa clearing operation ngayong araw ay kasama na dito ang sidewalk clearing at illegal parking. After ng Mel Lopez Boulevard, dumiretso ang team at kumanan sa kahabaan ng Moriones Tondo. Pulasan na yun sa kabila. Meron tayong kasamang kapulisan upang mag-back up dito sa ginagawang clearing operation. Ang oras ngayon ay 2:15 ng hapon. Dahil nga sa biglang operation dito sa haba ng Moriones, ay ito, pinagtitikitan, pinagbabatak ang mga sasakyan na nakaparada dito. Kasama ba itong sasakyan ng chairman? Ito yung kotse ng chairman. Hinahatak na.
Yung mga jeep dyan sa likod, pakicheck nga ulit. Natikitan nyo na pero hindi pa rin umaalis.
Pagkatapos pasada ng team ang kabilang side ng Moriones, ay ito ay umikot o nag-U-turn para naman pasadahan ang kabilang side ng Moriones patungong Mel Lopez Boulevard.
Nagkakarga kami, oh. Nagkakarga kami. Ano po kung lisensya, paalis kami. Eh,
Ano hindi?
sir, nagkakarga kami.
Eh, sir, nagkakarga lang kami, sir. Nakasab naman.
Oo, nagkakarga kami, sir.
Bawal po, sir, magka dito sa kalsada.
Oo, nagkakarga kami.
O dapat po kayo sa loob. Sir, sir, nagkakarga lang kami saglit lang, sir.
Nagkakarga kami, sir. Ano nakita mo, nagkakarga kami, oh.
Hindi naman ako, sir. Ayun, oh. Ha? Nagkakarga lang po, sir, oh. Sir, kung nagkakarga, kanina pa kayo, tinitingnan lang nyo kami.
Sir, nagkakarga kami, sir.
Ay, sir, hindi po, nagkakarga po kami, nagkakarga po.
Hindi kami kan.
Sir, bawal po tayo magkakarga dito sa kalsada.
Palis na kami, palis kami. Oh, sir, sir,
Oo nga po, kalsada para sa sasakyan.
oh, sir, nagkakarga lang kami.
Kaya nga po, sir, nagkarga lang po kami ng gamit,
Yun na.
Boss, bawal huminto at pumarada dito.
sir.
Oh, sir, hindi na.
Opo nga, sir.
Sana pinasok nyo doon. May pwesto doon, dapat pinasok nyo.
Hindi, sir, bawal po, sir.
Sir,
Nakalagay po na parking, eh.
Ay, hindi po namin ano po yan. Sila po ang ayaw magpaparada. Kung customer po nila kayo, dapat paparadahin na kayo.
Hindi, sir,
Pangalawa, kanina po niyo pa kami nakita. Hindi man lang
hindi, sir, nagkarga lang
opo, sir. Hindi, nagkakarga na kami, sir.
kayo umikot. Opo.
po saglit lang kami, sir.
So, bawal nga po.
Kakarating ko lang po, sir.
Bawal po.
Hindi na, sir, sir, sir.
So, obstruction po yun.
Oh, sir, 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 alis na kami.
O, titikitan po namin kayo. Titikitan po namin.
Hindi, sir, paalis na nga kami, sir, eh.
Titikit. Kanina pa po kayo dito.
Hindi po, sir. Kung gagano ko lang kasi nakuha kami.
Nandun na. Sir, huwag na po tayo makipagtalo.
<clears throat> Sir, parang nakikiusap naman kami, sir.
Sana, sir, ito po, nakikiusap din ako sa'yo.
Oh, sir.
Pagdating ko, nandun pa lang, tinignan ko kayo, nandito na kayo. So,
Opo, sir.
Eh, sir, umikot na po ako, sir.
hindi po kararating lang.
Sir, umikot na, sir. Kaya ikot na, sir.
Nakita ko nga po kayo.
Sir, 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 sir.
Nagkano lang po, sir, eh.
Hindi po, hindi po.
Sir, nagkakarga lang kami, sir.
Hindi po. Peram na lang po ng lisensya.
Ando na po, sir.
Okay. Okay na po yun.
Nagkakarga kami, sir.
Titikitan lang naman po. Okay na po yun. Tikitan lang natin, makakaalis na kayo.
Sir, sir, tayo, sir. Dito tayo Pilipino, sir, na ako. Dito lang bahay ko, sir. Oh. Dito lang nagkakarga lang. Sir, na, sir.
Yun nga, sir, eh.
Hindi naman, sir. Sir, na, sir. Nagkakarga lang kami, sir.
Sir, makinig ka muna.
Oh, sir.
Yan ang problema natin, di ba? Ang problema natin, lahat, gusto natin pakiusap, di ba?
Oo, alam naman natin, sir.
Kung lagi na tayo makikiusap, paano pa tayo mapasunod ng mga tao?
Opo nga, sir. May ito na, sir. Pasensya na po, sir. Paano naman tayo sa Pilipino, sir?
Sir, opo. Exactly, sir. So, pasensya na rin po.
Oo, sir.
May mali po kayo.
Sir.
Matitikitan po kayo. Okay lang po yun.
O, sir, naman ganun, sir. Sir, naman kami. Malaya tayo siguro naman ako, nagsikakarga tayo eh. Hindi naman sana, sir, ganun, sir. Hindi na alam yung mga makatao eh. Ano kayo, pan? Di tayo si ibang tao ah. Di tayo ibang bansa. Ano na makipan din? Ay, aware din kayo sa mga nakakarga. Bubuhatin ba namin yan? Pura naman po kayo na, kwan. Nakikiusap naman sa inyo, hindi naman, saglit lang naman ng ano namin eh.
Iwan natin sa inyo, sir.
Dahil nyo pa na marsyalo tayo, marsyalo ba tayo ngayon? Siguro naman hindi tayo marsyalo, malaya tayo, Pilipino tayo. Hindi ganon. Nagkakarga lang kami saglit lang.
Oo nga po, sir. Eh, sir, oo nga po, sir.
Sir, Pilipino tayo, sir.
Naninigaw ka?
Hindi sir madyan ganito.
Nakakarga lang.
Pero karapatan naman namin siguro yan.
Naninigaw ka?
Hindi naman sir nakikiusap sa inyo ng maayos.
Kung nakikiusap ka, huwag ka maninigaw.
Oh, sir, bakit naman tikita nyo kagad ng balis ng ano?
Boss, tanungin kita, may mali ka o wala? Tanungin kita, may mali ka o wala?
Kaya nga, oh, nakaboses na
Pero naman tayo naman, sir.
Tanong ko sa'yo, boss, tinatanong nga kita, may mali ba tayo ngayon o wala?
Pinanganak naman tayo siguro, sir. Makasalanan tayo eh.
Sabihin mo sa akin wala kang mali.
Hindi naman, sir.
Sabihin mo sa akin wala kang mali.
Iniwanan namin, sir, ang kwan. Kung iniwanan namin ang sasakyan mo ng tao, siguro naman pwede yon.
Sige. Boss, ang tawag dyan, obstruction. Dahil bawal po kayo huminto, magkarga sa isang pampublikong daanan.
Obstruction nga. Bakit si sir, sa kalsada ko eh?
Exactly, pampubliko.
Bakit nasa gitna ba ako? Nasa tabi naman ah.
Sir, sa inyo po ba yung kalsada?
O bakit sa ikaw, sa'yo din yung kalsada?
Sa pampubliko po to.
Kapag publiko nga, sana malaya tayo.
Sige na, sige na pa, sige, sige na, sige na.
Maging malaya tayo sa isang tao bawat isa, unawain natin.
Sige na, sige.
Maging maunawa kayo, hindi naman kayo pa.
Sige na, sige na. Sige na, sige na, sige na.
Pilipino tayo eh.
Masyado po yan. Sobra po yan.
Hindi naman yung masyado yan, hindi masyado.
Pampublikong kalsada po to. Pampubliko po to.
Sobra kayo.
Kung kayo po may-ari nito, pagbibigyan ko kayo. Hindi po kayo pagmamayari nito.
Eh, sir, tsaka umaandar naman yung sasakyan, naka-hazard naman.
Hindi tayo pagmamayari nito, pare-pareho tayo. Pare-pareho tayo, sana magkaunawaan naman tayo, pare-pareho tayo Pilipino.
Grabe naman, sir.
Wala tayo sa ibang bansa.
May lisensya ka naman, di ba?
Meron, sir.
So alam mo dapat, basic road rules and regulations yan.
Kaya nga po, sir, kaya nga po.
Dumaan ka ba ng seminar?
Siyempre, sir.
Nag-training
Sa ibang bansa
Oo, sir.
kayo, nag-exam kayo.
tayo, pwede naman siguro yan.
Oo, sir.
Bago kayo mag-exam, tinuturo po yan.
Pilipino tayo.
Oo nga po, sir.
It's a simple traffic rule and regulation.
Eh, sabi nga daw, di ba po, sir, pag ano, pag hihinto po ko kahit sa kalsada, sir, paano pala, sir, kung nasiraan yun, nakahazard ako.
O, sir, nag-uusap naman, sir.
Oh,
May tao naman, sir, nandyan man tao, hindi naman nalis
Di ba po? Ganun po,
pero,
eh.
parang ano din po pala, di ba?
boss, makinig ka.
Eh, parang wala rin pong saysay.
Boss, makinig ka. Wala talagang saysay kasi kung hindi nyo iisipin, nabiktima din po kayo.
Sa ano naman yata maharas tayo sa isa't isa.
Unang-una, syempre dapat bilang opisyal ng gobyerno, we should be the perfect example or not be a perfect, but we should set a good example. So, ito pong mga operasyon natin, meron at meron po talaga tayo mga natitikitan or even worse, no, natuto na may mga katungkulan dito po sa ating mga local government. But it goes to show na ang ating ahensya, ang MMDA, wala po tayong pinipili. We are not selective of our apprehensions. As long as meron kang violation, kayo po ay huhulihin at we will apprehend you. Ang sidewalk at ang mga kalsadang pampubliko, it's beyond the powers of men po yan. So, hindi naman po natin pwedeng payagan ng ilan because unang-una, that will be unfair. Pangalawa, kaya po meron tayong mga batas na dapat sundin sa ating mga lansangan. Ito po ay kumbaga kinalaga natin, no, para sa kaayusan din ng ating mga kalsada. So hindi naman po natin po pwedeng payagan na lang ang ilan and we will sacrifice the mobility ng ating mga pedestrian.
Pinasadaan din ng team itong kahabaan ng Mel Lopez Boulevard or Radial 10. At pinagkukumpiska yung mga patungan ng kanilang paninda na nakahambalang dito sa kalsada. Ito na yung dating na-feature natin eh. Bumalik ulit. Na-feature na natin itong nakaraan. Itinabi lang yung patungan. Ngayon, kinumpiska na.
Boss, sa'yo itong vulcanizing? Kanino yung may-ari ng vulcanizing? Wala? Wala? Wala may-ari? Pakisabi doon sa may-ari, huling pagkakataon. Pag ito naabutan ko pa ulit, kukunin ko yung lahat yan, ha? Huli na to, ha? Huling pagkakataon na to. Kunin niyo pati yung ano, yung trapal. Kunin niyo pati yung trapal. Go, go, go. Tempo, tempo. Umpisahan niyo na, umpisahan niyo na. Yung iba, huwag na kayo manood.
After ng Moriones at ang haba ng Radial 10, binalikan naman itong kahaba ng Kapulong. Medyo maluwag na kumpara sa dati natin na feature ito. Ang oras ngayon ay 3:50 ng hapon. So ganito ang sitwasyon.
Walang lisensya, walang rehistro. Ayun, ay, dami oh. Walang helmet oh. Balik oh. Kung matatandaan nyo, dito sa may kahaba ng Kapulong, itong truck na ito ay natikitan na. Ngayon, natikitan ulit.
Ganyan, para maluwag.
Pinagtitikitan din itong mga motorsiklong mga hindi standard ang helmet, mga nakatsinilas at mga walang helmet.